Good morning ulit. Tara, baba tayo sa pangpang. Magtingin tayo ng mga suso na mga, ano, yung naglalakad. Yan. Wala pa. Pasikat pa lang yung araw. Yan, baba tayo dito. Aga na naman nagising para maglakad-lakad dito sa pangpang. Yan guys, nandito tayo sa pangpang at nakahuli na tayo yung maliliit na suso. Ayan sila. Bali mamaya pakakawalan din natin yan. Kumbaga iipunin lang natin. Tapos pakakawalan natin mamaya. Marami dito. Mga naglalakad-lakad lang sila. Yan, may namimingwit doon. Dati nabibili ko lang to sa eskwelahan nung elementary pa ako. Dito lang pala to hinhuli. Yan, meron dyan minsan. Naglalakad-lakad lang dyan. Basta may nakita kang shell, yun, yun na yun. Basta naglalakad siya. At kumukuha rin ako ng shell, yung ano, pwedeng pang deco-decorate ba, yung mga wala nang laman na shell. Tamang lakad muna dito sa pangpang. Yan, tulad niyan. Merong ano yan, ayan. Meron siya. Yun. Kita niyo, gumalaw? Sama natin sa mga kasama niya. Basta may shell, yun na yun. At yung mag-ina ko. Nagtatampisaw sa dagat. Yan sila, oh. Ayan, nagtatampisaw. Ang linaw kasi ng tubig dito, guys. Napakalinaw. Yan, oh. Dito lang kayo banda, mababasa kayo dyan. Mga bata yung maliligo. Huli-huli muna ng suso. Yan, guys, dami nating huli, oh. May talangkang maliliit pa. At pakakawalan na ni Baby Jangga. Sige, tumba mo konti yung tabo. Tumba mo konti. Wait lang dito para makita ko. Sige, tumba konti. Dito. Tulong mo siya, oh.
Sige na, layas na. Oops.
Bye-bye!
Bye-bye. Yung isa. Asan? Ay, lumabas. Takas na, takas. Sige na. Takas. Ayun na sila. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye ka na sa mga suso.
Meron pa ang isa.
Meron pa isa? Ay, yung dalawa pa. Itayo mo yung isa para makatakas na rin siya. O, bye-bye ka na sa crab.
Bye.
Oo nga, bye-bye ka na sa mga crabs, ah.
2 hours later.
Ligo na naman tayo. At nakapaglaba na rin. Doon tayo naglaba sa may poso. Nakimaan. Ayan, medyo makulimlim. Makulimlim ang panahon ngayon. Sarap maligo sa dagat kanina. Doon tayo sa may puno. Yan si Misis, oh. Nagtatago-tago. <laughs> Yan, sa may puno tayo para presko. At maya-maya mananghalian na naman.
Kain na lang.
Kain na naman.
<laughs> Say hi!
Ano, mag-hi ka naman.
Hi, vlog.
Presko dito, may puno. Yun. Tapos na ang bakasyon. Uwian na. Balik na naman sa probinsya. Tapos na ang bakasyon natin dito sa Jomalig Island at uwi na tayo. Mamayang alas 9 yung ano ng bangka. Back to reality na naman. Maganda rito sa isla, maganda magbakasyon. Talagang marerelax ka. At nasulit naman yung bakasyon. Nakapasyal. Nakaligo. You know, presko ang lugar dito. Napaka-presko talaga. Sobra. Mainit sa mainit pero talagang pagka ano, presko. Tapos may mga punong ganyan. Tapos maliligo ka sa dagat. At inaantay lang namin yung ano, habal-habal na sasakyan papuntang pier. Papunta dun sa bangka. At habang di pa umalis, video-video muna tayo. At yung mga gustong mamasyal dito, ito yan sa Jomalig Island, sa may Chacha's Beach Homestay. Maganda rito. Pasyal na kayo.
Yan, pauwi na. Sakay tayo ngayon ng motor.
Uwi na, konti lang yung dala. <laughs> Konti lang.
Isang load din, no?
Oh.
Mabigat, mabigat yan, yung <laughs> sa unahan.
Uy, ano yun? Tibay ng mga motor nila dito. No?
Mabigat, mabigat kasi dito.
Ang daming karga.
No.
<laughs> Parang ka naka-roller coaster. May daan. Bagay baka konti na lang yan sa ano, isang bangka.
Oo, bangka. Eh, nakasakay na sila lahat kanina eh.
Mga mamalagwa. Ay, okay. Hi! Yeah. Hi.
Yan, nasa pier na tayo, o port. Sasakay ng bangka. At may mga gamit natin. Diyan tayo bumaba nung galing tayo Real. Yan yung mga bangka.
Tandaan lang.
Yan guys, bili tayo mga souvenir.
20 lang po dyan, ma'am.
Yan, mga souvenir. Yung mga damit, sando, mga sombrero.
Ito po, ma'am, tatlo 100 rep magnet.
Ang dami. Yan, maraming tao dito sa port. Nag-aantay ng bangka. At dumadaong muna. Daming tao, daming pasahero. Yan, at minute na, nawala na yung kulimlim.
Pero mga kung dyan, nakakatawa yun yung anak mo.
Hintay-hintay na lang yung bangka.
Nagagis ng mga barya doon sa ano.
Yan, nakasakay na tayo ng bangka.
Ayun o, pa-vlog mo kay
Maya maya, aalis na rin tayo. Ayun yung bangka. Man!
1, 2, 3, go!
Malaki ng bangka kaysa nung sinakyan namin papunta rito. Mas malaki to.
Sarili niya.
Daming bata naliligo.
Kuha mo lahat? Ang galing!
At mamaya alis na rin. Ibiyahe na.
Pambili na yun ng chichiri.
Ga, ga, say hi. Hi. Mami. Sapa, ga, sapa, ga. Hi.
Bakla?
Wala.
Bakla.
Malaki yun ah.
Ano to, mabilis naman.
Oh, mabilis yan.
Sakyan mo na.
Nakasalubong natin yan nun ah. Di ba kabilis?
Mabilis yan. Parang tingnan mo naman yung style mo.
No.
Na, bye-bye.
Uy, baka mahulog yan! Bye-bye. Hi, guys.
6 hours later.
Yan, real na. Dadaong na. Dadaong na tayo, ha? Magpa-park na yung bangka.
Bukas ng alas 12.
Ito, maganda dito. Maganda ang bakawan.
Alas 12 ng tanghali bukas.
Yan guys. Pa Manila na tayo. Diyan tayo sasakay sa van na yan. <clears throat> Papuntang Manila na yan. Diretso na sa terminal ng mga bus. Ayun, share natin bangka. Alexa May 1. Yan. Ano tayo, Manila na. Nag-van na lang tayo kaysa bus. Mas mabilis to. Mga kasama ko. Yung anak ko makulit. Ayun. Sanay sumakay ng bangka. At, ayan, sasakay na yun ng van. Nagkakarga lang sila.